For today's video ay magbubukas ako ngayon dito sa aming hinog na langka. Pero ang challenge ay bubuksan ko ito, nakagaya ng sa Cempedak fruit. Bali first time ko ito na gagawin. Pero bago yan ay titimbangin ko muna itong hinog na langka at umabot ito na mahigit na two kilos. So ngayon ay sisimulan ko na ang pagbukas nito kagaya ng sa Cempedak. Sinigurado ko din na medyo malambot na itong hinog na langka. So failed ako guys at may kasama itong puti sa gitna. Sa Cempedak kasi, balat lang ang natatanggal at ang laman didikit dyan sa puti sa gitna. Pangarap ko talaga na magkaroon ng mga binhi ng Cempedak kasi ang sabi nila, pinaghalo na yung durian, marang at saka langka. Kumbaga, three in one fruit na siya. Kaya gusto ko talagang ma-experience na magkaroon ng ganitong tanim dahil curious din ako sa lasa.
So ayan guys, sisimulan ko na ang pagmukbang nito. Susulitin ko na kasi malapit nang maubos ang mga bunga. Gustong gusto ko din ito na klase ng langka namin dahil ito ay medyo crunchy din, matamis at juicy. Sigurado akong magugustuhan mo din ito.